At dalawang suspect sa panggagahasa, huli sa Laguna. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
D J Frankie, arestado sa isinagawang magkahiwalay na manhunt operation ng Laguna P N P ang dalawang most wanted person na kapwa may kasong rape at statutory rape nitong Martes, Setyembre labing-sais sa Cabuyao at Calamba, Laguna. Kinilala ang dalawang sospek sa alias na Mark at Roger, pawang nasa hustong gulang at residente ng nabanggit na mga lungsod. Base sa inisyal na report kay uh, Police Colonel John Rubio, Provincial Director ng Laguna Police Provincial Office, nauna umanong nadakip ng dakong alas singko ng hapon ang sospek na si alias Roger sa Barangay tres, Cabuyao City sa bisa ng warrant of arrest sa kasong rape na inisyu ng Regional Trial Court Branch twenty-four, Biñan City, Laguna. Samantalang kasunod na inaresto ang sospek na si alias Mark ganap na uh, alas sais singkwenta kagabi sa Barangay Maunong, Calamba City sa bisa ng warrant of arrest hinggil sa kasong statutory rape na inilabas naman ng Family Court fourth Judicial Region Branch eight, Calamba City, kung saan kapwa walang piyansa ang mga sospek. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.